Ang gustong-gusto ko kay Jess, marami siyang love languages. Pero napansin ko sa loob ng labing isang taon namin mag-asawa, ang pinakaunang love language niya, magbigay ng regalo. Nang unang dumating si Jess dito sa U S, December yan. Magpapasko na at unang Pasko namin magkasama. Alam ko wala siyang dalang pera maliban sa one hundred dollars na pocket money. Hindi talaga ako nag-expect ng regalo galing sa kanya at naalala ko na tinanong niya ako kung anong gusto ko. Sinabi ko lang sa kanya na wala talaga akong gusto kasi masaya lang ako na finally magkasama na kami. Sinabi ko na siya na lang ang regalo ko dahil contented na talaga ako. Hindi ko alam kung paano pero na-surprise ako dahil marami siyang regalo sa akin. Tandang-tanda ko pa rin yung mga unang regalo niya sa akin. Isang magandang wallet, sinturon, at isang set ng pangtulog. Napaka mapagmatyag niya kasi ang wallet ko noon sira-sira. At ikakasal na kami, wala akong belt. Kaya noon, humanga talaga ako ng sobra sa kanya. At hanggang ngayon, mahilig talaga magbigay ng regalo. Itong video na ito pala ay Valentine's surprise niya sa amin ng mga anak namin. Ginawan niya kami ng Valentine's basket kung saan lahat ng mga kailangan at paborito namin mga treat ang laman. Sa bawat holiday, birthday o kahit walang okasyon, nagbibigay siya ng regalo at feel na feel ko talaga ang kaligayahan niya pag nakakita niya ang mga mukha naming super surprised. Kahit sa pamilya ko, pag birthday nila, bongga talaga ang regalo ni Jess sa kanila. Iniisip niya lagi kung ano ang kailangan nila o kung anong pwede nilang gamitin. Pati sila tuwang-tuwa sa pagka-gift giving ni Jess. Sobrang ini-spoil niya talaga kami at nagpapasalamat talaga ako na may isang Reyna Jessie na ilaw ng aming tahanan. At huwag kayong magtaka kung ini-spoil ko din minsan si Jess kasi hindi lang siya mahilig magbigay, kundi love na love din niya ang tumanggap ng regalo. Kaya syempre sa relationship namin, ganyan talaga, give and take. Yan lamang po sa ngayon. Maraming salamat po at sa susunod ulit. Bye-bye!